Gamitin ang ipinataw na kulturang dayuhan upang tuklasin ang kanilang natatanging identidad bilang Pilipino. Tulad ng wikang katutubo, ang katutubong kulturang popular ay itinuring sa aking panahon na nababagay lamang sa mga mangmang at kulang sa pihikang panlasa ng mga naka, nasa akademya. Sabi nila, aliwang walang kawawaan ang mga drama sa radyo at ang awiting, mga awiting may bahid ng kabukiran na siyang madalas laman ng mga programa. Sa, tungkol sa mga sine naman, kung hindi iyakan ang pinakatampok, ay katatawanan namang luma at kupas na. Sa mga babasahin naman, hindi kailangan, di umano, ang kakayahang bumasa dahil nakalarawan na sa mga comics ang mga fantasya na sadyang sinulat para sa mga mamamayang karamihan ay hindi nakapag-eskwela. Ganito kababa ang pagtingin ng mga nag-aaral sa kolehiyo noong aking panahon. At uh, uh, sa ganitong pananaw, maunawaan natin na dahil mababa ang pagtingin sa kulturang nililikha para sa mga karamihang mamamayan, ang mga uh, estudyante sa mga unibersidad ay nagiging elitista, naniniwala sila na ang kanilang nalalaman, ang kanilang natutuhan ay superior sa nililikha para sa mga karaniwang tao. At uh, dinidiin ko yung karaniwang tao na itinuturing na hindi kasing husay sa pagtanggap ng uh, sining ng mga taong nagkukolehiyo. Sa kalagitnaan ng dekada sesenta, sa paglaganap ng aktibismo, nagsimula ng pahalagahan ng mga kabataang may kamalayang panlipunan ang katutubong kulturang popular. Noon ay nagsimulang uh, tanggapin ng mga nag-aaral sa kolehiyo ng kanilang nalalaman tungkol sa sining at kultura ay uh, hango lamang sa mga uh, babasahin at mga aral na dala ng mga Amerikano.
Ang kulturang ito ay ang kulturang popular ay kultura ng nakararami. Subalit, uh, sa paningin ng mga nasa kolehiyo, yun nga ang malaking problema na dahil ito ay tinatangkilik ng nakararami, ibig sabihin, mababa ang kalidad ng uh, kulturang ito. Kabilang ako sa mga edukado ng dekada sesenta na binago ng aktibismo ang pananaw sa mga kapwa Pilipino. Ang aking kamalayan ay uh, biglang uh, hinubog ng panahon, ng pagkilos para sa pagbabago sa lipunan, at uh, noon ko kinilala na sa matagal na panahon pala, ako ay nawala sa landas na dapat kong tuntunin uh, dahil sa wikang Ingles na siyang naghatid sa akin sa isang kondisyong elitista ang pananaw. Sa pag-anib ko sa kilusan, kinailangan kong katkatin ang oryentasyong elitista na sumakop sa aking kamalayan sa panahong nag-ambisyon akong maging autor sa wikang Ingles. Sumapit ang panahon ng martial law at naging manunulat akong kaanib sa kilusang lihim. Namahala ako ng isang uh, publikasyong uh, para sa kultura at noon lumalim ang aking pag-unawa na ang paglikha ng tula, dula at kwento ay hindi lamang para sa sarili ng manunulat. Ang gawaing paglikha ay isa na ring anyo ng pakikibaka. Noong nineteen setenta y kwatro, nahuli ako ng militar ni Marcos at uh, sa pagkakulong ko, nagsimulang uh, lalong dumiin sa aking kamalayan ang pangangailangang katkatin ko ang oryentasyong elitista. Gawaing pangkultura ang napagtuunan ko ng pansin sa loob ng kulungan. Minsan, pinayagan ang mga bilanggo na magtanghal sa loob ng kulungan upang aliwin ang mga detenido, ang mga bilanggo, at yung kanilang mga dalaw.
Kasi uh, merong pagka-weekend, paglinggo, uh, dinadalaw ang mga nakakulong ng kanilang mga kamag-anak at uh, sa panahong sila'y nandun sa loob ng uh, kulungan, sila ay uh, hinangad na bigyan ng uh, aliwan. At ang uh, mga bilanggo ay nagbuo ng isang dula. Ang ginawa ng kolektibong kinabibilangan ko ay ang magbuo ng isang dulang naglalarawan sa kasabikan ng mga preso na makalaya sila. Alam niyo, ang isang malaking problema ng mga bilanggo noong panahon noon, uh, hinuli kami pagkatapos kinulong uh, sa isang uh, detention center, pero wala namang habla. Kaya samaha, pwede kang tumagal ng ilang taon sa kulungan dahil walang habla ang pamahalaan. Ang tanging dahilan nila kung bakit kami hinuli ay dahil subversibo. Pero yung ganong bintang ay hindi tatayo sa isang court of law. No? Kaya uh, ang mga uh, detenido ay nananatili sa kulungan, naghihintay ng panahon na sila ay mabigyan ng uh, laya. Ang ginawa namin dula ay pinamagatang Iba na ang nasa laya, hindi ba, Ato? At uh, sa dulang ito, uh, merong mga awit na uh, ginamit namin, nilagyan ng bagong lyrics. At ako ay isa sa mga na- naatasang lumikha ng mga lyrics para sa mga awit. Dito nagsimula ang aking hilig sa paglikha ng awit ng mga tula na kapag nilagyan ng musika ay nagiging awit. Ang awit sa panahon ng martial law ay isang napakamabisang uh, anyo dahil ito ay madaling magpalipat-lipat sa bibig ng mga nakarinig. At sa ganong uh, kabilis ng paglaganap, ang nilalaman ng awit ay nagiging uh, bahagi ng kamalayan ng lahat ng mga taong naaabot ng ganitong awit.
Nasa laya na ako nang alokin ako noong nineteen seventy-seven ng Ballet Philippines choreographer na si Alice Reyes na gawing dulang musikal ang ilang alamat ng mga Manubo sa Mindanao. Tales of the Manubo ang itinawag doon sa aking binuong, uh, dula. At ayon sa naratibo nito, may panahon na ang langit at lupa ay magkadikit halos. Nakatira sa langit ang Diyos na si Manama. Pero si Mata, Manama ay laging natutulog at minsan lamang gumising sa isang taon. Ngayon, dahil ang langit at lupa ay magkaratid halos, pag nagbabayo ng palay ang mga tao, ang kanilang halo, yung pesel, ay, uh, bumubundol sa sahig ng langit. At si Manama ay nagigising. Kaya't minsan nainis si Manama, sabi niya,